Kumusta, mga ate at kuya? Alam mo ba, ang dami sa atin, lalo na paglampas 60, eh parang may kaaway tuwing gabi, si insomnia. Yung tipong nakahiga ka na, pero ang utak mo, parang may night shift, ayaw magpahinga. Paikot-ikot ka sa kama, parang nagpa-practice ng sayaw sa dilim. Tapos maya-maya, gising ka na naman sa alas 3 ng madaling araw, parang may alarm clock na invisible. Pagdating ng umaga, ayun, parang kulang sa tulog, pero sobra sa pagod. At ang masaklap, kahit ang simpleng tunog ng kuliglig o ilaw mula sa poste sa labas, parang may conspiracy para hindi ka makatulog. Nakakainis, di ba? Pero teka lang. Hindi porket tumatanda tayo, eh automatic na goodbye na sa mahimbing na tulog. Oo, may mga pagbabago sa katawan, pero hindi ibig sabihin na wala na tayong laban. May mga natural na paraan para tulungan ang sarili nating makatulog ng mas maayos. Walang gamot, walang gastos, at walang drama. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 natural na paraan para gumanda ang tulog mo, lalo na kung ikaw ay lampas 60. Mula sa mga simpleng tweaks sa iyong routine hanggang sa mga kalmadong hakbang para i-relax ang isip, may mga solusyon tayong pwedeng simulan mamayang gabi pa lang. Handa ka na bang bawiin ang tulog na para sa'yo, ate kuya? Tara, simulan na natin. At ang unang hakbang sa tulog na panalo, kumain ng pagkain na mayaman sa magnesyo. Oo kuya, hindi lang pampatibay ng buto yan, kundi pampakalma rin ng isip. Let's dig in. Tip number 1, kumain ng magnesium-rich foods, ang lihim sa mahimbing na tulog. Kuya, alam mo ba, minsan, ang sagot sa gabing puro hikab pero walang tulog ay nasa plato mo lang pala. Oo, simple lang, magnesium. Kapag kulang ka sa mineral na ito, ang katawan mo parang may sariling teleserye. Ang mga kalamnan mo nag-aaway, ang utak mo nagmo-monologue, at ikaw, gising na gising sa eksena. At hindi lang yan, ang kakulangan sa magnesium ay pwedeng magdulot ng pulikat sa kalagitnaan ng gabi. Yung tipong bigla ka na lang mapapasigaw ng aray habang tulog ang lahat. Parang may party sa isip mo, pero ang katawan mo, gusto lang ng tahimik na pahinga. Kaya kung gusto mong makatulog ng parang sanggol na bagong ligo, isama mo na sa diet ang mga pagkaing mayaman sa magnesium. Saging, kalabasa, malunggay, mani. Hindi lang masarap, kundi parang mga superhero sa pinggan mo. Handang talunin ang stress, pulikat, at mga gabing paikot-ikot sa kama. Ayon sa mga eksperto, ang magnesyo ay tinaguriang anti-stress mineral. Tumutulong ito sa pagpapakalma ng kalamnan at pag-relax ng isip. Kaya kung nagdadalawang isip ka pa kung kakain ka ng saging, isipin mo na lang, hindi lang ito pampabusog, kundi panggapi rin sa mga sleepless nights. Kaya simulan mo na ang simpleng hakbang na ito.
Sa susunod na mag-crave ka ng mani o malunggay sa sinigang, isipin mo na ito ay regalo sa sarili mo para sa tulog na mahimbing at gising na masigla. At kapag naranasan mo na ang tulog na iyan, kuya, i-celebrate mo. Dahil ang buhay mas masaya kapag may sapat na tulog at mas masarap ang almusal kapag hindi ka puyat. Ikinagagalak kong kasama kita sa kwentong ito. Kung hindi ka nakapag-subscribe, pakipindot ang buton at i-like na rin ang video. I-type ang 1 kung kapaki-pakinabang sa iyo ang paksang ito at 0 kung may pag-alinlangan. Ngayon, kung ang magnesium ay parang best friend ng tulog, may isa namang enemy na dapat iwasan, lalo na sa hapon. Alam mo na siguro kung sino yan. Tip number 2, iwasan ang kape at tsaa sa hapon. Kalaban ng mahimbing na gabi. Ate at kuya, alam ko, ang kape ay parang kaibigan mo sa bawat umaga. Pero habang tumatanda tayo, may mga kaibigan tayong kailangan ng limitahan. Lalo na kung sila ay may caffeine. Ayon sa mga eksperto, ang caffeine ay nananatili sa katawan ng hanggang 8 oras. Kaya kung nagkakape ka ng alas 3 ng hapon, darating ang gabi na parang sinabihan mo ang katawan mo, "Kuya, gising tayo hanggang alas 11, ha?" At ang resulta? Paikot-ikot ka sa kama habang ang utak mo ay nagmi-meeting pa rin. Pero don't worry, hindi mo kailangang magpaalam ng tuluyan sa mainit na inumin. May mga alternatibo na hindi lang masarap, kundi pampakalma rin. Subukan mo ang salabat, luya lang ang katapat, pero ang init nito ay parang yakap ng lola tuwing tag-ulan. O kaya naman ang chamomile tea, ang bango, kuya. Parang niyayakap ka ng mga bulaklak habang unti-unting bumababa ang stress mo. Minsan, ang simpleng pag-iwas sa kape sa hapon ay sapat na para makamit ang tulog na parang sa sanggol, mahimbing, tahimik, at walang istorbo. Kaya kung gusto mong gumising na parang bagong ligo sa ginhawa, iwas-iwas muna sa caffeine, ha? At tandaan mo, kuya, hindi ka nag-iisa sa adjustment na to. Marami sa atin ang nagulat na ang simpleng paglipat mula kape patungong salabat ay may malaking epekto sa tulog. Kaya sa susunod na hapon, tanungin mo ang sarili mo, kape ba o tulog na parang panaginip? Alam mo na ang sagot. Ngayon, kung ang pag-iwas sa kape ay hakbang paalis sa gulo, ang susunod nating tip ay hakbang papunta sa katahimikan. Tara, kuya, gawin nating ritual ang pagtulog. Tip number 3, gawing ritual ang pagtulog para mahimbing ang bawat gabi. Kuya, alam mo ba, ang katawan natin, kahit lampas 60 na, ay parang batang mahilig sa kwento bago matulog. Gustong-gusto nito ang routine. Kapag pare-pareho ang oras ng pahinga mo gabi-gabi, parang sinasanay mo ang katawan na magsabi ng, "O siya, tulog mode na tayo." Isipin mo, kung alas 10 ka palaging natutulog, darating ang panahon na kahit hindi mo natingnan ang orasan, kusa nang hihikab ang katawan mo.
Ayon sa mga eksperto, ang consistent sleep schedule ay parang VIP pass sa mas mahimbing, mas malalim, at mas nakaka-recharge na tulog. Kaya kung ikaw ay team Netflix hanggang madaling araw, baka panahon na para i-reboot ang iyong nightly habits. Pero hindi lang oras ang mahalaga, pati ang mga ginagawa mo bago matulog. Subukan mong magbasa ng ilang pahina ng libro, magdasal, o makinig sa instrumental na musika. Parang sinasabi mo sa utak mo, "Relax na tayo, wala nang meeting, wala nang chika." At kung gusto mo ng konting aliw, baka kwento tungkol sa mga pusang may superpowers ang magpatahimik sa isip mong pagod sa buong araw. Oo kuya, kahit pusa may powers din minsan sa imagination natin. Ang mahalaga, gawing espesyal ang oras ng pagtulog. Hindi kailangang maghanda ng kandila at gong, ha? Kahit simpleng tasa ng chamomile tea o pag-isip ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo sa araw na yon, sapat na para iset ang mood. Ang tulog ay hindi lang pahinga, ito ay regalo sa sarili. Kaya simulan mo na ang iyong nightly ritual. Sweet dreams, kuya! Ngayon, kung ang routine ay parang paanyaya sa tulog, may isa pang kalaban na dapat nating iwasan, ang maliwanag na ilaw. Oo kuya, kahit ang ilaw ng cellphone mo, may say sa tulog mo. Tara, silipin natin ito. Tip number 4, iwasan ang maliwanag na ilaw, tahimik na gabi, mahimbing na tulog. Kuya, alam mo ba ang sobrang liwanag sa gabi, lalo na galing sa cellphone, TV o ilaw sa kisame, ay parang mga chismoso sa barangay. Ang ingay, ang kulit, at walang pakialam kung gusto mo nang magpahinga. Ayon sa mga eksperto, ang maliwanag na ilaw ay nakakapigil sa paggawa ng melatonin, ang hormone na parang bantay ng tulog natin. Kapag kulang ito, ang katawan mo ay parang hindi alam kung gabi na ba o may party pa. Kaya kung gusto mong makatulog ng mahimbing, subukan mong patayin o hinaan ang mga ilaw isang oras bago humiga. Isipin mo na lang, ikaw ay isang sleep ninja, tahimik, kalmado, at handang sumabak sa mundo ng panaginip. Pero relax lang, kuya. Hindi mo kailangang magmukhang vampire na takot sa ilaw. May mga paraan para gawing cozy ang gabi nang hindi masakit sa mata. Subukan mo ang dim light o kung gusto mo ng konting drama, magkandila ka. Ang liwanag nito ay parang yakap ng lola, mainit, kalmado, at punong-puno ng ginhawa. Sabayan mo pa ng chamomile tea at boom, para kang nasa spa pero nasa bahay lang. Ang simpleng pag-adjust sa lighting ay may malaking epekto sa kalidad ng tulog. Kaya bago ka mag-scroll sa social media na parang naghahanap ng nawawalang tsinelas, i-off mo muna ang ilaw. Gawin mong me time ang gabi, tahimik, payapa, at para lang sa'yo. At kung sa kabila ng lahat ay hirap ka pa rin makatulog, baka panahon na para kumonsulta sa doktor. Pero bago pa man yan, subukan muna ang tip na ito. Malay mo, sa dilim mo matatagpuan ang pinakamasarap mong tulog. Ngayon, kung ang gabi ay para sa pahinga, ang umaga naman ay para sa galaw.
Kuya, handa ka na bang gumising ng may sigla? Tara na! Tip number 5, mag-ehersisyo sa umaga. Simplicity at sarap sa bawat hakbang. Kuya, kung iniisip mong kailangan ng gym membership para gumanda ang tulog mo, relax lang. Minsan sapat na ang simpleng paglalakad sa umaga. Oo, yung tipong nakatsinelas ka lang, hawak ang tasa ng kape, sabay tanaw sa mga ibon na parang may choir rehearsal. Ang sarap, di ba? Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na ehersisyo, kahit 15 hanggang 30 minutong lakad lang, ay may malaking epekto sa pagtulog. Parang magic potion, hindi mo kita agad ang epekto, pero ramdam mo sa gabi. Mas madali kang makatulog, mas mahimbing, at mas refreshing ang gising, at hindi lang tulog ang bonus mo rito. Ang paglalakad sa umaga ay nakakatulong din sa pagpapababa ng blood pressure, pag-regulate ng tibok ng puso, at pag-alis ng stress. Parang sinasabi ng katawan mo, "Salamat kuya sa paggalaw." Kaya habang naglalakad ka, isipin mo na parang naglalakad ka sa isang park ng pasasalamat. Bawat hakbang ay paalala na may magagawa ka pa para sa sarili mo. At ang pinakamagandang parte, hindi lang katawan ang gumagaan, pati isip. Ang simpleng galaw sa umaga ay parang mental reset button. Kaya sa susunod na umaga, huwag mong hintayin ang perfect na kondisyon. Lumabas ka, gumalaw, at hayaan mong ang bawat hakbang ay magdala sa'yo ng mas payapang pagtulog. Ngayon, kung ang katawan ay gumagalaw sa umaga, ang isip naman ay kailangang kumalma sa gabi. Tara, kuya, huminga tayo ng malalim at alamin ang kapangyarihan ng deep breathing at meditation. Tip number 6, subukan ang deep breathing o meditation. Huminga para sa mahimbing na gabi. Kuya, minsan ang solusyon sa gulo ng isip ay hindi gamot, hindi sermon, kundi paghinga. Oo, simple lang, pero powerful. Kapag ang utak mo ay parang palengke ng alalahanin, ang pagpasok sa mundo ng panaginip ay parang pagdaan sa EDSA sa rush hour. Pero teka, may shortcut tayo dyan. Ang 4-7-8 breathing technique. Parang secret code, di ba? Pero hindi ito para sa ATM. Ito ay para sa tulog. Huminga ng malalim sa loob ng 4 na segundo, hawakan ito ng 7 segundo, at dahan-dahang ilabas sa loob ng 8 segundo. Parang sinasabi mo sa katawan mo, "Kalma lang kuya, wala tayong kaaway dito." Sa bawat paghinga, para kang nagfa-fast sa stress, unti-unting nililinis ang isip at pinapalambot ang puso.
Ayon sa Journal of Clinical Psychology, ang deep breathing at meditation ay nakakatulong sa pagbaba ng anxiety at pagpapaganda ng tulog. Kaya kung pakiramdam mo ay parang may marathon sa utak mo tuwing gabi, subukan mong huminto, huminga at magpahinga. Isipin mo na lang na ikaw ay nag-aalaga ng sanggol. Kailangan ng dahan-dahan, lambing at pasensya. At kung medyo awkward sa simula, ayos lang yan. Hindi mo kailangang magmukhang yoga master agad. Basta't sinubukan mo, baka magulat ka. Ang dating hirap makatulog, biglang parang sinabihan ng good night ng buong katawan mo. Ngayon kung ang paghinga ay parang musika sa katawan, may isa pang natural na pampatulog na parang dessert sa gabi. Tart cherries. Oo kuya, hindi lang ito pang fruit salad. Halika't tikman natin ang sarap at benepisyo ng tart cherries o cherry juice. Tip number 7, kumain ng tart cherries o uminom ng cherry juice. Matamis na laban kontra sa kulang na tulog. Kuya, akalain mo ba ang mga tart cherries, yung medyo maasim na seresa na akala mo pang dessert lang, ay may tinatagong superpower? Oo, hindi lang sila pampaganda ng fruit salad. Sila rin ay natural na pampatulog. Parang hindi kapani-paniwala, pero ayon sa siyensya, may magic talaga sa bawat kagat. Subukan mong kumain ng tart cherries o uminom ng cherry juice mga 1 hanggang 2 oras bago matulog. Medyo kakaiba sa simula, parang peanut butter sa tinapay, hindi mo akalaing swak, pero pag natikman mo, ibang level ng sarap at ginhawa. At ang bonus, hindi mo kailangang maghintay ng ilang linggo para maramdaman ang epekto. May mga pag-aaral na nagsasabing mas mahaba at mas mahimbing ang tulog ng mga seniors na regular na umiinom ng cherry juice. Bakit? Dahil ang tart cherries ay loaded sa melatonin, ang hormone na parang traffic enforcer ng katawan, nagsasabi kung kailan na dapat magpahinga. Bukod pa dyan, may taglay din silang antioxidants at anti-inflammatory properties na tumutulong sa katawan na mag-relax at mag-recover. Ayon sa Journal of Medicinal Food, ang mga kalahok sa pag-aaral ay hindi lang mas mahimbing ang tulog, kundi mas kaunti rin ang paggising sa kalagitnaan ng gabi. Hindi ito chismis, kuya, science ito. Kung hindi ka fan ng juice, pwede rin ang tart cherry supplements. Basta't may cherry sa routine mo, may chance kang makaiwas sa mga gabing paikot-ikot sa kama na parang nasa boring na lecture. Siguradong magiging mas mahimbing ang tulog mo at masaya rin ang iyong pagsalubong sa mga araw-araw na mga gawain. Kaya sa susunod na mag-grocery ka, silipin mo ang prutas section. Hanapin mo ang tart cherries, parang treasure hunt para sa mahimbing na tulog. At habang kumakain ka, i-imagine mo na nasa orchard ka sa ilalim ng araw, walang iniisip, walang stress, ikaw lang at ang cherry na nagbibigay ng tulog at saya.
Kuya, tandaan, hindi mo kailangang tiisin ang puyat gabi-gabi. May mga natural na paraan mula sa mga abot kayang pagkain, mga simpleng ritual subalit epektibo na makatutulong sa iyong pagtulog. Dagdag pa rito, subukan mong sundin ang pare-parehong oras ng pagtulog, iwasan ang malalaking meals at caffeine bago matulog, at gumawa ng kwarto na tahimik, madilim at malamig. Magandang mag-exercise din ng regular, pero huwag masyadong malapit sa oras ng pagtulog. Tapos i-manage mo ang stress sa pamamagitan ng pag-relax bago matulog. Kung hindi ka makatulog after ng 20 minuto, tumayo ka at gawin ang mga nakaka-relax na gawain hanggang sa makaramdam ka ng antok. Mahalaga ang mabuting tulog para sa ating kalusugan at kaisipan, kaya narito ang ilang mga tips na maaari mong subukan. Kung gusto mong mas marami pang ganitong tips, i-like mo ang video, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, at i-share sa kapwa kuya. Comment mo rin kung alin sa mga tips ang gusto mong subukan ngayong gabi at kung ano ang mga resulta na nakuha mo. Para sa mas mahimbing na tulog at mas masiglang bukas, alalahanin mong lumikha ng maayang kapaligiran bago matulog, tulad ng pag-off ng mga gadget at pag-set ng malambot na ilaw.